Itong mayamang babaeng CEO ay aksidenteng natulog kasama ang gwardya. Pagkatapos, pinagawa niya ang lalaki ng responsibilidad. Hindi pa nakaka-react ang lalaki. Agad na nagsalita ang CEO na babae. Pinilit ang lalaki na pakasalan siya. Agad na tumanggi ang lalaki. Nagulat ang mga kasamahan sa trabaho. Suwail na tao, ayaw mong magpakasal. Sa huli, huwag kang magsisisi. Talaga bang tumanggi ka? Isang pagkakataon na yumaman na tinanggihan mo rin. Ito ang diyosa ng dagat. Ang batang babae ay pumunta sa ospital. Handa nang ipalaglag ang sanggol. Nagsalita ang matalik na kaibigan. Sabi na ang bulag na gwardya. Ayaw pang magpakasal sa pinakamagandang babae. Biglang lumitaw ang lalaki. Anong sinasabi mo? Ikaw ba ang walang kwentang lalaking iyon? Gago ka. Walang dapat ikatakot. Tutulungan kitang turuan siya. Ang matatag na binata ay pinunit ang papel. Sasagutin ko ito. Ito ay nagdudulot ng galit sa iyong kaibigan. Isang buwan na sweldo ay hindi sapat para bumili ng gatas na pulbos. Ano ang maaari mong gawin? Ngunit hindi nila alam na siya ang pinakamayaman. Para makahanap ng asawa na hindi sakim sa pera. Nagkunwari siyang gwardya. Nagkataon silang nagkaroon ng aksidente at natulog na magkasama. E ano ngayon? Sa tingin mo ba hindi ako karapat-dapat sa kanya? Tama ka sa sinabi mo. Walang sino man sa Daidong na karapat-dapat sa akin, si Chutran. Ngayon, ang babaeng CEO ay nakatanggap ng balita na malapit ng mabankrupt ang kumpanya. Higit sa 10 bilyong dolyar ang kakulangan. Natakot siya ng husto na muntik ng himatayin. Agad na sinabi ng lalaki. Kaya niyang ayusin ang utang na 10 bilyong dolyar. Tumalyong dolyar. Tumawa ang matalik na kaibigan niya. Kahit ang araw ay sumikat sa silangan, hindi ko paniniwalaan ang katulad mo. Inutusan ng maliit na gwardya ang mga tauhan na maghanda ng $100 bilyon. Tulungan ang mga babaeng CEO. Xiaotan, may ipapagawa ako sa'yo. Ginoo, sabihin mo, gusto kong maghanda ng regalo para sa kasal. Bukas pupunta ako doon para mag-propose. Napakahalaga ng isyo ng iyong kasal. Kailangang maayos ang paghahanda ng regalo. Ayon sa aking opinyon, kaya dapat sundin ang mga tradisyonal na ritual. Kailangan. 9 na antas ng mga handog, ganito ba talaga kakomplikado ang kasal? Ang pamilya Xiao ang nangunguna sa apat na malalaking pamilya ng Siya. Ikaw ang nag-iisang tagapagmana, kaya hindi maaaring ipagwalang bahala. Ang mga handog na ito, hindi pwedeng mawala ang alinman. Mga regalo sa 9 na antas ng regalo.
Kailangang maingat na piliin. Matapos mong maipadala ang 9 na antas ng regalo. Ang buong lungsod ay nanginginig. Formal na nagpunta ang mayamang binata upang mag-propose. Pumili ng petsa ng kasal. Kasabay nito, ang mayamang binata, upang pilitin ang magandang babae na pakasalan siya. Ipinilit niya ang babae sa isang desperadong sitwasyon. Nasa bingit ng bangkarota, naging taong walang-wala, lubos na nag-aalala ang babae. Lolo. Anong nangyari? May lakas ka pang magsalita. Tran Vo-in, alam mo ba ang kasalanan mo? Pakiusap, turuan mo ako. Tingnan mo ito. Ang kumpanya ay may kabuoang problema. Malapit na itong malugi. Bakit ganun kabilis? Kailangan ko yatang magpasalamat sa'yo. Nangako ang pamilya o na pautangin tayo ng 20 bilyong dolyar. Tulungan tayong malampasan ang hirap. Ngunit hindi mo alam ang bagay na ito. Hanggang ngayon ay wala pa tayong natanggap na utang. Sinasabi ng mga O tungkol sa isyu ng pagpapanggap mo bilang Reyna Chu. Pagkatapos, hinadlangan nila tayo. Tran Vo-in, anong kasalanan ang nararapat mong tanggapin? Hindi nagkakaroon ng ugnayan ang dalawang bagay na ito. Nagkaproblema ang pondo ng pamilya Trin. Bakit mo ginawa iyon? Ginamit mo ang kasal ko para lutasin ang problema. Bilang general manager ng kumpanya, ang kumpanya ay nahaharap sa ganitong krisis. Hindi ba dapat ikaw ang managot? Oo, ngunit nakipag-ugnayan na ako kay Mrs. Chu ng Chonjiao Capital. Gusto kong humiling sa kanya na pautangin ng pera ang ating kumpanya. Ano ang sinabi ni Ginang Chu? Wala pa siyang oras para makipagkita sa akin. Hindi mo pa nakikita si Ginang Chu. Ano pang masabi mo? Buin, panahon na para magpakasakripisyo ka para sa pamilya. Si TUTRN. Tinawag ko na siya. Darating na, darating na siya. Dalhin mo ang katawan niya sa bahay niya o para humingi ng tawad. At humanap ng paraan para manatili sa bahay niya o. Lolo, si TUTRN ay walang sala. Walang sala man o hindi, wala kang karapatang magpasya. Nanay, ibigay mo sa akin ang telepono. Yung walang kwentang tao, kasalanan niya ito. Hindi mo siya dapat tulungan. Kung hindi siya dumating, tamang oras na para sapuan mo siya. Xiao Chen, huwag kang pumunta rito. Hello. Tao Baomin, ano ang ginagawa mo dito? Hindi mo ba ako babatiin? Maligayang pagdating. Si Ginoong Ao ay nagpropose kahapon. Simula ngayon, ikaw na ang manugang ng pamilya Tran. Paano hindi ka tatanggapin, mahal na tao? Isipin mong alam mo yan. Tama yan, pero walang silbi lang. Kung ngayong araw ang pamilya mo hindi magbibigay ng makatwirang paliwanag sa akin, hindi na kailangang umiral ang pamilya Trin ninyo.
Ao Baomin, ano ba talaga ang gusto mong gawin? Umakyat ka dito. Pirmahan mo na, hindi ba't gusto mong ibaba ang sarili mo? Ayaw mo bang makipaglaban sa mabahong gwardya? Sige, susundin ko ang gusto mo. Pirmahan mo ang kontrata ng pagkaalipin na ito. Simula ngayon, ikaw na ang aso ko. Maglilingkod ka ayon sa gusto ko. Gusto mo bang gawing alipin siya? Imposible. Huwag kang mangarap. Alam ko na hindi ka basta-basta sasang-ayon. Nakahanap ako ng ilang kaibigan para sa iyo. Upang malaman mo ang kasalukuyang realidad. Direktor Wang, Pangkalahatang Direktor Li, Direktor Yang, Ginoong Tao, Ginang Cheng. Kamakailan, hindi naging maganda ang negosyo ng inyong kumpanya. Nagpasya kaming itigil ang pagbibigay ng mga materyales. At nagpasya rin kaming hindi na kailanman makikipagtulungan sa inyong kumpanya. Tumigil na kayo sa pakikipagtulungan. Pwede akong humingi ng kompensasyon. Pagkatapos ay humanap ng ibang kumpanya para bumili ng materyales. May isa pang sasabihin. Ang ibang mga supplier ng materyales ay pinakiusap sa akin na iparating ito. Sila rin ay hahadlang sa iyo na hindi magbigay ng materyales. Kayo ay lumalabag sa kontrata. Maaari ko kayong kasuhan. Sana mayroon ka pang pera para kumuha ng abogado. Ranvuin, napakasama ng resulta ng negosyo ng kumpanya ninyo. Napakasama, nagpasya akong itigil ang pagpapautang. At hinihingi ko sa inyo na ibalik ang dating 2 bilyong dolyar na utang. Kung lampas sa takdang oras, may karapatan ng bangko ko na ipatupad ito. Putulin ang pondo. Itigil ang pagbibigay ng mga produkto. Bawiin ang lupa. Ito ay isang kumpletong pagsalakay. Ang aming pamilya, ang mga Trin. Tapos na, mga general manager, alam nyo rin ang kasalukuyang kalagayan ng kumpanya ng mga Trin. Ginagawa nyo ito. Gusto nyo ba kaming itulak sa kamatayan? Pakiusap, huwag kayong maging ganoon kalupit. Matanda, walang silbi ang pagdarasal. Lahat kami ay sumusunod kay Ginoong Ao. Ginoong Ao, alam ko na ang aking pagkakamali. Pakiusap, sana'y patawarin niyo kami ng isang beses. Hindi maganda ang sitwasyon, Ginang Tran. Tumawag ang mga kumpanya na nakikipagtulungan sa Tranghai. Sabi nila ititigil nila ang lahat ng pakikipagtulungan sa atin. At hihinto nila tayo. Narinig mo na ba? Narinig mo na ba? Ito ang kapangyarihan ng angkan ng Ao. Isang salita lang. Zonghai, walang sino man ang magtatanggi. Vuin, kailangan mong pirmahan ito. Ang ating buhay at kamatayan. Nasa kamay mo ang lahat. Ayaw mo bang makita ang buong pamilya na pinaslang?
Lolo. Isa rin akong miyembro ng pamilya Tran. Bakit mo ako ginaganyan, Lolo? Kung ayaw mo, huwag mo nang sisihin ang tiyuhin na walang pakialam. Tiyuhin, anong balak mo? Ginoo nga o, mangyaring huwag mag-alala. Ang inyong hinihiling, aming isa sa katuparan. Nais lamang naming humingi ng kapatawaran para sa pamilya Tran. Huwag mong sisihin ang aking tiyuhin sa paggamit ng lakas. Sinabi mo na magiging responsable ka sa kumpanya. Maging mas proactive ka, basta't masaya si Ginoong Ao. Marahil ay papayagan ka ng makauwi. Tran Vo-in, ang pasensya ko ay may hangganan. Siya ko ay may hangganan. Magsimula sa pagpirma ng kontrata. Lumapit ka dito sa akin. Kung mahusay mo akong paglingkuran. Ang pamilya mo, Tran. Marahil ay may pag-asa pa. Paano naman ang mga natira? Maaaring umalis na sila, pero kung gusto mong manatili. Para tingnan ang mukha ng babaeng ito. Hindi naman ito imposible. Tao Baomin, walang hiya. Ngayon kahit mamatay ako, hindi ko hahayaang alipustain mo ako. Gusto mong mamatay. Huminto ka. Chutran, may pintuan ng langit pero hindi mo ito pinasok. Impyerno walang pintuan, pero sinugod mo ito. Impyerno, aasahan mo lang ba ang mga ito? Chutran, lumuhad ka na at humingi ng tawad kay Ikaw. Karapat-dapat ba siya? Huwag kang mag-alala, nandito kang mag-alala, nandito na ako, walang makakagalaw sa'yo. Sinabi ko sa'yo na umalis ka sa Tranghai. Anong ginagawa mo dito? Pumunta ako dito para hingin ang iyong kamay. Hindi mo pa rin naaalala ang nangyari noon. Ngayon, titiyakin kong maalala mo iyon magpakailanman. Noon kasi, nagdala ka ng aktor para lokohin ako. Akala mo ba talaga natatakot ako sa'yo? Sasabihin ko sa'yo. Ngayon, ipapakita ko sa'yo. Tran Vo-in, ang babaeng ito. Siya ang maglilingkod sa akin sa harap mo. Talagang hinahanap mo ang kamatayan. Ginoo nga o, ito ay problema ng pamilyang Tran. Ngayon, ako'y nangangako na aayusin si Tio TRN. Upang makontento ka, bata, sadyang malas ka. Nang ahas kang insultuhan si Ginoong Ao. Bantay. Sirain ang mga braso at binti ng batang ito. Pilitin siyang humingi ng tawad kay Tao. Hindi pwede. Si Chutran pwede. Si Chutran ay walang kasalanan. Pinoprotektahan mo pa rin ba siya? Siya ang nagdala ng kapahamakan sa atin. Vuyen, umalis ka na dyan. Anak, hindi mo kailangan itong isipin. Kung hindi dahil sa kanya, hindi tayo mapupunta sa ganitong sitwasyon. Ngayon hayaan mo siyang humingi ng tawad kay Tao Senyorito.
Oo, basta masaya si Tao Senyorito. Patatawarin niya ang pamilya natin. Gusto mo bang maging aso? Hindi. Ginagawa ito ni Chutran para sa akin. Maaaring hindi ka interesado, pero ako ay hindi. Totoong matigas ang ulo. Gusto mo bang magalit ako para masiyahan? TUTRN, kung ikaw ay lalaki. Dapat mong panagutan ito. Lahat ito ay kasalanan mo. Bakit kami ang dapat magdusa? Tama ang sinasabi ng tiyahin. Nagmumula ang problemang ito sa akin. Ako ang mananagot, mananagot.